Hi guys! Punta tayo ngayon sa bahay ng kaibigan ko kasi magpapagawa tayo ng <clears throat> eyelash extension. <laughs> So tatawid na tayo. Nakababa na ako ng MRT. Akyat tayo sa may overpass. Ayan. O, diba? Doon tayo sa kabila. So, akyat tayo guys. Actually, may shortcut naman. Pero, gusto ko mag-exercise para pumayat na tayo. Kasi, meron akong ina-achieve na weight, 47. <laughs> So, yun guys. Pakita ko sa'yo ulit mamaya. Ayan, nakababa na tayo. Medyo hiningal ako ng konti. So, hanapin na natin yung block nila. <sighs> Kailangan nating huwag pabayaan ang sarili natin para hindi tayo iwan, char. <laughs> Joke lang guys. Hindi, totoo naman talaga eh. Kailangan mo talaga mag-invest sa sarili mo. Kasi hindi mo pwedeng pabayaan yung sarili mo, guys. Ako nga, may anak na ako. 16 years old. Pero, kailangan natin alagaan yung sarili natin. Kailangan ma-maintain natin ang ating katawan. Kasi nga, syempre, hindi naman pwede na porke may asawa at anak ka na eh, or may boyfriend ka na, eh, papabayaan mo na yung sarili mo. Kailangan magbigay ng time sa sarili, alagaan ang sarili, maging healthy, maging beautiful inside and out. Yun guys. Update ko kayo ulit mamaya after ng ating eyelash extension. See you guys! <laughs>